Good afternoon mga kasari, welcome sa tindahan ni Ening. At ngayong hapon, ang oras natin ay alas 3 na ng hapon at ngayon tayo magbibideo mga kasari kasi medyo tahimik ngayon ang ating kapaligiran dito kasi walang nagtatambay ng mga bata sa labas at walang may gumagawa doon sa likod. I-share ko lang sa inyo mga kasari itong dumating ngayong hapon. Meron tayong dumating na paninda galing yan sa Alaska. Good news mga kasari kasi binalikan tayo ng ating ahente ng Alaska at ito ang ating resibo. Pero maliit lang ang nabili ko kasi wala akong pera, hindi ako nakaprepare kasi hindi ko naman alam na babalikan pa nila ako mga kasari. At ang nabili lang natin sa kanila ay kaunti lang talaga. Bili lang natin sa kanila mga kasari ay ano lang, 675 pesos. Yan. Papakita ko sa inyo mga kasari, ito, tatlong Alaska Crema lang ang ating nabili sa kanila. Di ko naman kasi alam na darating sila at yun lang ang aking available na pera kasi nga nakapamili na tayo kanina ng mga sibuyas, mga kamatis, at saka itong anim na Alaska 150 grams, ito lang. At isang dosena na Alaska Swak. Tapos may tatlo tayo nitong condensed na cowbell. Ito lang mga kasari ang nabili ko sa kanila kasi wala tayong budget nung dumaan sila kanina sa atin. Ayusin ko muna yung camera. Parang nahirapan ako, parang tabingi. At may share ako sa inyo mga kasari, ganito. 'Di ba magkaibigan na kami niya ng ahente ng Alaska. Tanggalin ko muna ang aking salamin. Tapos kanina, nagtanong siya sa akin na kung tuloy pa rin daw yung aking pagbebenta ng voucher ng wifi dito sa amin, ng piso wifi. Sabi ko, oo naman. Sabi niya, yung dyan sa kabila, kasi dyan sa kabila, meron dyan piso wifi na ano, may machine, yung may hulog-hulog talaga. Tuloy tayo mga kasari. <laughs> Diba sabi ko sa inyo, always na lang yan pag nagbablog ako, may mga bumibili. Tinanong ako nung ahente ko ng Alaska mga kasari kung tuloy pa rin yung aking piso wifi na voucher ang binibenta. So sabi ko, oo naman. Sabi niya, ayun dyan sa kabila, sabi ko, palaging nasisira yung nandyan. Palagi na lang, tapos naglalag daw. So sabi niya sa akin, hindi ba nagbago yung oras niyo? Sabi ko, hindi. Yung 10 pesos is 24 hours. Tapos yung 5 pesos ko ay 5 hours, sabi niya sa akin.
Pwede naman yan, ano, palitan mo na yung presyo ng inyong piso wifi kasi dadayuhin talaga yan kasi samantalahin mo muna na sira yung dyan sa kanila. Sasabihin mo na lang nagtaas ka na. So, ang sagot ko sa kanya mga kasari, sabi ko, okay na yan sa amin kasi may kinikita naman kami. Sabi niya, magkano ka ba sa isang buwan? Sabi ko, depende. Pag tuloy-tuloy ang PLDT, pag maganda ang signal is nakaka 3K kami, nakaka mahigit din, mga 3.5, ganun. Sabi ko sa kanya. Sabi niya, maliit lang yan. Napakaliit na income yan. Dapat kasi dyan, yung kikitain nyo, mga 5K or 6K, sabi niya. Tapos kunin mo pa dyan yung pambayad mo sa kuryente, pambayad mo sa PLDT. Sabi ko, okay na yun sa amin. Sabi ko naman, ganun sa kanya. Sabi niya, kung ako sa'yo, samantalahin mo, nalalaki yung kita mo. Kasi palaging nasisira nga yan dyan sa kabila namin, yung piso wifi. Ang sagot ko sa kanya, okay lang yan sa akin kasi nakakatulong din naman ako sa mga bata kasi di ba ngayon, panahon ngayon, uso ngayon ang online na pag-review ng mga bata at saka mga project, lahat online. Kailangan sa mga assignment ng mga bata, kailangan i-search nila. So ako naman, okay lang naman sa akin kahit maliit yung kita ko, at least nakakatulong ako sa mga bata, sabi niya. Hindi ka pala utak negosyante, <laughs> sabi sa akin. Sabi ko, bakit? Kasi ayaw mo nang malaki ang tubo. Ang katwiran ko naman kasi mga kasari, hindi naman yun sa palakihan ng kita, di ba? Yung sa akin lang, makatulong ako sa mga bata na walang sariling wifi, di ba? Kung i-ano ko, kung baliktarin ko, kami yung nangangailangan ng wifi na kami ang bumibili. 'Di ba mas gusto din namin yung mura, yung mahaba ang oras para pag may 5 piso ka, matatapos mo talaga yung project mo pag 5 oras yung 5 pesos, 'di ba? Yun ang inano ko sa kanya. Pinaliwanag ko na okay na kami sa ganun na nakitaan. Kahit maliit lang, at least merong bumabalik sa amin. At nakatulong pa kami sa aming mga kapitbahay. Kasi yung anak ko naman, hindi naman siya nag-ano na malaki talaga ang kita. Kasi yung PLDT namin para lang talaga yan sa amin na personal sana. Kaya lang, naisip din naman niya na kahit lang naman pambayad lang sa monthly ay makalibre kami. So, di ba okay lang at saka sa kuryente.
Na kahit 20, ay 200 pesos yung inaambag ng piso wifi sa aming kuryente, malaking bagay na yun. At may sinishare kami kahit 300, kahit 400, tig 400 kami. O, diba malaking bagay na yun, na libre yung aming gamit ng wifi mga kasari. One day na ano, dapat gawin kong 20 pesos. Tapos yung sa 5 hours gawin kong 10 pesos. So sabi ko, nag-ano na lang ako, yung sinagot ko na lang, sabi ko, sige, baka balang araw gagawin ko yan, pero sa ngayon, hindi muna. Diba? Mamahalin tayo ng ating mga customer mga kasari kung hindi naman masyadong mahal ang ating tinitinda. Yung tamang-tama lang na presyo kasi diba, kapitbahay lang naman natin yung bumibili dito sa amin, kapitbahay lang naman namin ang bumibili. Tapos yung mga kamag-anak namin, bihira lang bumibili ng wifi dito sa amin ng mga dayo kasi hindi nga kami per minute. Hindi, 'di ba sa hulog-hulog merong piso pwede. Dito kasi sa amin hindi pwede. So kailangan nila magstay talaga kasi sayang yung 5 pesos. Wala kaming tig piso, dos, wala. Yung pinakamababa namin is ano lang, 5 piso at 10 pesos lang ang aming bentahan ng wifi dito sa amin mga kasari. So yun ang i-share ko sa inyo na dapat kasi tayo, kahit sa ating mga paninda mga kasari, hindi naman tayo pwede na porket tayo lang ang mayroon, diba? Tayo lang ang mayroon panindang ganun, eh, samantalahin natin na taasan talaga natin yung presyo. Ako hindi naman ako ganun mga kasari. Pag alam ko naman na sobra-sobra na, pag hanggang ano lang ako, hanggang 20%, ganun lang. Hindi na ako nagpapaano doon. Kung halimbawa na slow moving na paninda, yun, nagma-mark up ako ng 20%. Pero pag ano lang, pag mabili ang mga paninda, 10 to 15% lang ako mga kasari, kahit nga sa gulay ko. Halimbawa, ibigay sa akin ng 60 pesos ang kilo, ipapasa ko lang din yan ng 80. So, may 20 pesos na ako, masaya na ako dun <laughs> sa tubo na ganun. Okay lang yun sa akin kasi hindi naman tayo umuupa ng ating pwesto mga kasari. Eh. Dito lang naman yan sa bahay. Wala tayong binabayaran na renta. Kumbaga, yung tubo natin at solo na natin, wala na tayong kahati. Yung kahati lang natin doon sa mga soft drinks ay yung kuryente. Pero kung sa mga ibang bagay, diba? Okay lang yun. Parang tulong na din natin yun sa ating mga kapitbahay. Yun ang paliwanag ko kanina. Wait lang.
So, <laughs> habang nagla-live ako ngayon, naka-live yung isang cellphone ko, habang nagla-live ako ngayon, naisip ko talaga na i-vlog yung naano ko kanina sa kanya kasi atat na atat siya na talagang palakihan daw namin, dagdagan daw namin yung aming piso wifi na hindi naman sa kanya, di ba? Kami nga na amin yun, hindi nga namin yun iniisip. Kasi sabi nga ng anak ko, kasi yung anak ko nito ang kumbaga nagmamanage, siya yung nagpapaprint ng mga voucher. Huwag na lang daw palitan ang oras kasi nasanay na yung mga tao ng ganun ang oras dito sa amin. At masaya yung mga bata pag halimbawa na makabili sila ng 5 piso, di ba? Sulit, 5 hours, makapaglaro sila, makapag-search sila, di ba? Yun ang aking share sa inyo ngayong hapon mga kasari. At sana mga kasari, ganun tayo mag-isip. Huwag tayo magsamantala na porke tayo lang ang meron ay magsamantala na tayo na taasan na natin kasi hindi naman yun maganda. Kawawa yung ating mga kapitbahay at yung ating mga customer at yung ating mga kamag-anak. Lalo na ang wifi ay halos sa mga estudyante ginagamit. So, di ba kawawa ang ating mga estudyante. At maswerte nga tayo, kami, yung anak ko, maswerte kasi hindi siya namomroblema ng wifi pagdating sa mga assignment, mga kasari, libre, wala nang hassle, wala nang pupunta doon kung saan. Yun na ang aking pinapasalamatan na okay na sa akin yung 5 pesos in 5 hours at 10 pesos in 24 hours. <laughs> Hanggang dito na lang mga kasari ang aking share sa inyo ngayong hapon. Nadidistract tayo kasi may nagsidatingan na naman na mga tao dyan sa labas. At hanggang dito na lang. God bless us all. Huwag makalimot magdasal araw at gabi mga kasari. Mag-ingat kayo at uso ang ubo at sipon ngayon. Mag-ingat, magdala palagi ng payong para hindi tayo mabasa ng ulan. Bye-bye guys!